Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog natin ngayon mga ka-inspired, pag-uusapan po natin ang mga powerful ways para mas lalo kang mahalin ng partner mong lalaki. At kung handa na kayong lahat, magsada po tayo. At muli, be inspired! So mga ka-inspired, sa napansin nyo, siguro nagulat kayo bakit hindi ko tinaas yung kamay ko nung pagsabi kong be inspired. Ang totoo kasi, puro sugat yung kamay ko. Dahil nung nakaraan, na-aksidente ako sa motor. Kaya mga ilang araw din ako hindi nakapag-upload or hindi nakapag-vlog. Ngayon lang ulit. Eh syempre, hindi ko kayang tiisin. Kaya tuloy-tuloy pa rin ang vlog natin upang makapag-inspire at makatulong pa tayo sa napakaraming tao. At ang unang powerful ways maka-inspire upang mas lalo kang mahalin ng partner mong lalaki is magkaroon ng sapat na bonding. Opo mga ka-inspired, yan ang unang talaga namang isa pinakamahalaga sa isang relasyon. Dapat hindi kayo nagkukulang sa ganyan sapagkat ka-inspired. Kapag yan nagkulang, sigurado ko mababawasan ng attraction at ang interest. At baka mapokus kayo sa ibang bagay o sa ibang tao. Napakahalaga niyan. At base na rin sa pag-aaral at sa obserbasyon ko, ang isa sa mga talaga namang dahilan kung bakit nagkakasawaan, nanlalamig at naghihiwalay at nagkakataksila ng dalawang magkarelasyon ay dahil sa wala na silang time o oras o panahon sa isa't isa. Hindi na sila nakakapag-bonding. Ni hindi sila nagkikita kung minsan, ni hindi na nagkakausap, hindi na nagkakadate. Parang wala nang sila. Diba? Bakit? Sobrang busy sa trabaho, sobrang layo sa isa't isa, sobrang tagal na ng LDR, ayaw pang magkita, sobrang daming responsibilidad, sobrang daming pinaprioridad, sobrang daming ginagawa. Sa punto na nakakalimutan nila na may partner pala sila. Diba? Alam nyo mga ka-inspired, hindi tama yan. Dapat nagbibigay kayo ng panahon sa partner nyo at nagkakabanding kayo. Dahil kung mawawala ang bonding nyo, kahit pa sabihin nating LDR kayo, pag gusto may paraan, makakapag-bonding pa rin kayo. Eh di lalo na kapag nagkikita naman kayo sa personal at kung kaya nyo naman. Eh baka sabi ng iba kay inspired, sobrang busy talaga eh. Alam nyo, nasa prioridad mo lang naman yan eh. Diba? Ikaw ang pumipili kasi ng ano mo, ng landas mo, ng mga gagawin mo.
Gawan mo ng paraan kung talagang mahal mo siya. At ganun din siya sa'yo. Kung talagang mahal ka niya, eh mag-usap kayo at dapat mag-effort din siya upang magka-bonding kayo. Iligtas nyo ang inyong relasyon sa talagang namang pagkalubog. Dahil kung hindi kayo magbabanding na dalawa, wala kayong talaga namang spark na mangyayari sa inyo at manlalamig ang inyong relasyon. At baka mapagdesisyon na ninyo na itigil na lang yan dahil wala nang nararamdaman, dahil wala nang silbi, hindi na nagwo-work. Yun ang akala nyo. Pero ang totoo, kayo lang din naman pumili sa landas na yan. Kayo lang din naman pumili sa ganyang sitwasyon. Talaga naman ka-inspired. Sinasayang nyo lang ang panahon nyo o naging mga alaala nyo sa isa dahil lang sa mga bagay na alam nyong lilipas din naman. Ang pag-ibig ay talaga namang dapat iniingatan. Lalo na kapag ito ay nag-invest na kayo diyan sa pag-ibig na yan o sa relasyon na yan. At kung marami na rin kayong isinakripisyo sa relasyon na yan, bakit hindi mo gagawa ng paraan ngayon? Diba? Bago pa mahuli ang lahat. Mag-bonding kayo. Sa mga sikreto upang ang isang lalaki at ikaw na din ay mas lalong magmahalan ka-inspired. At ang pangalawang powerful ways ka-inspired upang mas lalo kang mahalin ng isang lalaki, patunayan sa kanya na hindi ka ganun karupok. Yun ang pangalawa ka-inspired. Alam nyo, para sa iba, napakahirap talaga nito. Lalo na kapag ikaw, na babae ka, ay sobra ka kung magmahal o nagmamahal ka ng todo ngayon na tipong ikaw ay nababaliw na sa lalaki. Mahirap talaga. Talagang mapapakita mong marupok ka. Pero ka-inspired, kapag lagi mong pinapairal ang pagiging marupok mo, sigurado kong ang isang lalaki bababa ang pagtingin at pagmamahal sa'yo. Dahil mawawala ang challenge, ang mystery, at ang interest. Dahil alam niyang kuhang-kuha ka na niya. At alam niyang hindi ka na dapat niyang pagpahirap. Alam niyang hindi ka niya na dapat pang paghirapan pa. Bakit ka pa magkaka-interest ng malaki at ma-attract ng malaki sa isang bagay o sa isang tao na alam mong kuhang-kuha mo na at hindi ka na maghihirap doon? Alam nyo mga ka-inspired, bilang mga tao, lalo na ng mga kalalakihan, kaming mga kalalakihan, ang gusto namin, para bang gusto namin laging manghunting ng mga bagay sa mundo, kahit pa ng tao sa mundo. Kaya nga gusto namin ng challenge eh. Bakit kung sino pa yung ayaw sa amin, yung pa yung gustong-gusto namin? Bakit kung sino pa yung babaeng lagi kaming binabasted, yung pa yung kinukulit namin? Bakit kung sino pa yung tila suntok sa buwan para sagutin kami, yung pa rin pinaghihirapan namin? Bakit yung mga babaeng nagkakagusto sa amin, yung pa yung ayaw namin? Diba? Kaya ka-inspired, huwag masyadong ibaba ang sarili mo.
Huwag kang masyadong marupok sa kanya. Dapat mong patunayan yan dahil kung makikita niya sa'yo na hindi ka ganun karupok at may matibay kang paninindigan, lalo na kapag siya ay nagpapahabol sa'yo, hindi mo siya hinahabol, lalo na kapag siya ay hindi nagpaparamdam sa'yo, tapos hindi ka rin nagpaparamdam, lalo na kapag siya naman ang may mali at naninindigan ka sa kung ano ang tama, talaga naman ka-inspired. Ang isang lalaki babalik sa'yo at siyang laging makaka-realize ng mga pagkakamali at hindi ikaw. Ka-inspired, lagi mong tandaan na okay lang magmahal, pero dapat ginagamit mo ang kokote mo. Huwag kang kamote sa pag-ibig. Dahil kung magpapakatanga ka sa pag-ibig, sigurado nga ang isang lalaki o ang sino mang lalaki magiging karelasyon mo ay pagsasamantalahan ng kahinaan mo at yun ang karupukan mo. At maaaring lagi kang maloko, lagi siya magsinungaling sa'yo at lagi kang masaktan. Alam nyo, ang isang lalaki o makalakihan ay takot gumawa ng mali sa isang babaeng alam niyang matapang at matibay. Kaya magpakita ka ng katapangan at katibayan, pero may kabutihan pagdating sa isang relasyon. Hindi yung lagi ka lang mahina, nagpapakita ka ng kahinaan, palagi kang takot na mawala siya, palagi mong pinaparamdam sa kanya na baliw na baliw ka sa kanya, at di mo kayang mabuhay na wala siya, at lagi kang marupok sa talaga namang mga pagkakataong kahit ginagawa ka ng katarantaduhan, ay paulit-ulit pa rin siyang bumabalik sa'yo at paulit-ulit mo pa rin siyang tinatanggap ng walang kahirap-hirap. Ka-inspired. Sa mga sikreto, powerful ways para ang isang lalaki ay makita ang tunay mong halaga at mas lalo kanyang mahalin. Dapat ipakita mo sa kanya at patunayan mo sa kanya na hindi ka ganon karupok pagdating sa kanya, ka-inspired. At ang pangatlong powerful ways ka-inspired para mas lalo kang mahalin ng isang lalaki is maging medyo ma-pride. O pumakas pa din ang pangatlo. Hindi ko sinabing maging ma-pride talaga na sobrang taas ng pride, ha? Maging medyo ma-pride. Ang problema kasi sa inyo, kapag kayo nagmahal, para bang kinakalimutan niyo yung pride niyo sa sarili niyo eh. Bakit? Porket mahal na mahal mo na siya, wala ka ng pride sa sarili mo, palagi ka lang talaga namang magpapaloko, palagi ka lang magtitiis, magsasakripisyo, magpapakatanga, magpapakarupok, at magpapakamartir. Palagi ka lang magpapakawawa, palagi ka na lang talaga namang ka-inspired, magpapakatiis dahil ayaw mong mawala siya at ayaw mong masira ang inyong relasyon dahil mahal na mahal mo siya. Ngayon, kung ganyan lagi ang mindset mo, ganyan lagi ang ginagawa mo, ang resulta niya ng isang lalaki ay talaga namang ka-inspired. Palaging gagawan ka pa rin ng hindi maganda. Maaaring lokohin ka niya, maaaring palagi siyang magsinungaling sa'yo, lagi siyang mag-cheat sa'yo, palagi ka namang niyang ipagpapalit sa iba. At kapag hindi niya na gustong iba, babalik siya sa'yo. Kapag ka ganyan talaga namang hindi niya makikita ang halaga mo at lagi kang kawawa. Gusto mo ba yung ganyang relasyon? Gusto mo ba yung ganyang buhay? Hindi masaya yan.
Wala dyan ang tunay na pag-ibig, ka-inspired. Kung gusto mong tamuhin ang tunay na pag-ibig, dapat ka-inspired. Maging karapat dapat ka din para tamuhin iyon. Paano mangyayari yun, ka-inspired? Na matamo ko ang tunay na pag-ibig sa isang lalaking mahal ko. Dapat makita niya ang halaga mo sa pamamagitan ng may pride ka sa sarili mo. Dahil ang isang babaeng may value o ang isang babaeng high value, yun yung mga babaeng may pride. Hindi nila hinahayaan na ginaganyan-ganyan sila ng lalaki. Hindi nila hinahayaan na sinasaktan-saktan sila ng lalaki. Hindi nila hinahayaan na niloloko-loko sila ng lalaki. At mas lalong hindi nila hinahayaan ang kanilang sarili na palaging nababaliw at naghahabol sa lalaki dahil may pride sila. Pero sila rin yung mga babae na may pride pero marunong din magpakumbaba, magpatawad at magmahal lang totoo. Maging ganun ka, hindi yung puro ka pride. Maging medyo ma-pride ka lang para hindi ka naman sobrang maging tanga at abusuhin ng mga tao sa paligid mo. Ka-inspired, sa isang mga pangatlong sikreto upang ang isang lalaki ay mas lalo kang mahalin sapagkat makikita niyang halaga mo sa mga panahong medyo ma-pride ka dahil hindi ka maghahabol sa kanya at makikita niyang hindi ka sobrang tanga pagdating sa kanya dahil medyo ma-pride ka, ka-inspired. At ang pang-apat na powerful ways, ka-inspired, upang mas lalo kang mahalin ng isang lalaki is huwag masyadong clingy. Ang pang-apat at pinakahuli, ka-inspired. Habang sa kanya ng pinakahuli, huwag kang masyadong clingy. Alam nyo, mas gusto namin sa babae yung ano, sabihin natin medyo pakipot, medyo pa-hard to get, medyo suplada, medyo mataray, pero hindi naman sobra, sobra sa lahat ha. Hindi sobrang taray, hindi sobrang pakipot, hindi sobrang masungit, hindi sobrang pa-hard to get. Nakabalanse lang, sapat lang. Laging nasa gitna lang. Ano ulit? Palaging nasa gitna lang. Palaging sapat lang, balanse lang, sakto lang. Hindi sobra at hindi rin kulang. Kailangan mo yan. Kailangan mong matutunan yan. Kailangan mong i-master yan, practicing yan sa sarili mo upang ang isang lalaki ay talaga namang ka-inspired. Hindi ka iwan at hindi ka rin niya ipagpalit sa iba. Eh, ka-inspired, bakit huwag masyadong clingy? Kasi yung masyadong clingy, eh talaga namang sa umpisa okay yan sa amin. Pero sa katagalan, kapag masyado kang clingy, sigurado ang isang lalaki ay mabubuisit sa'yo at maiinis sa'yo at baka layuan ka pa o taguan ka pa at talaga namang ka-inspired baka magdahilan pa sa'yo, wag lang kayong magkita o mag-usap o magkasama. Pati yung, hindi naman kasi lahat ng lalaki pare-pareho. Hindi lahat ng lalaki pare-pareho. Kaya huwag kang masyadong clingy.
Mamaya yung lalaki na yan, ayaw pala nung tinatawag na yung naglalandian sa public, yung masyadong naghaharutan sa public. Malay mo ayaw niya ng ganun, tapos ganun ka, dikit ka ng dikit, halik ka ng halik sa kanya, yakap ka ng yakap sa kanya. Okay lang yung mga ganyan kung nasa private kayo. At kung nasa mood siya, dapat marunong ka magbasa ng mood ng isang tao. Hindi yung atake ka ng atake. Dapat pinapakiramdaman mo kung okay ba siya, kung gusto niya ba yung ginagawa mo, kung okay lang ba sa kanyang gawin mo to. Ganon. Huwag kang uungas-ungas. Gamitin mo yung utak mo, yung instinct mo, yung gut instinct mo, yung lakas ng pakiramdam mo, yung lakas ng radar mo. Na, uy, parang wala sa mood si boyfriend ah. Uy, parang wala sa mood yung mister ko ah. Hindi ko muna kukulitin, hindi ko muna lalandiin. Hindi muna ako masyadong magdidikit-dikit, parang mainit ulo niya. Para kasing ayaw niya muna ng kausap pa, gusto niya mapag-isa. Para bang sabihin natin hindi pa ito yung timing para halikan ko siya. Hindi pa ito yung timing para yakapin ko siya. Ganon, hindi yung atake ka ng atake. Ngayon, pag nagalit sa'yo yung lalaki, magagalit ka din. Mag-aaway kayo, magtatampuan kayo, tapos ganyan na. Ka-inspired. Sa pag-ibig, dapat marunong kayo magpakiramdaman sa kung ano ang tama at kung kailan, kung ano ang timing. It's a matter of timing, ka-inspired. Ka-inspired sa isang mga sikreto upang mas lalo kang mahalin ng partner mo, ng boyfriend mo o kaya ng asawa mo na. Ka-inspired, ayaw namin ng masyadong clingy. Dahil walang challenge. Hayaan mo yung lalaki ang maglambing sa'yo. Hayaan mo yung lalaki ang unang mag-initiate ng paglalambing sa'yo. Hayaan mo yung lalaki ang unang humawak ng kamay mo. Hayaan mo yung lalaking unang yumakap sa'yo, sumunggab sa'yo, humalik sa'yo, rumamansa sa'yo, kumalabit sa'yo, at talaga namang ka-inspired pumatong sa'yo. Sa isang mga sikreto upang ang isang lalaki ay laging atat sa'yo at laging talaga namang namimiss ka at laging ka-inspired, laging may pag-ibig sa'yo. Hindi yung lahat-lahat binibigay mo na at lahat-lahat ng kabaliwan pinapakita mo na kahit pa sa harap ng maraming tao, ka-inspired. So mga inspired lang po, maraming salamat po mga inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga di pa po nakasubscribe. Pasubscribe po mga inspired at click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching, magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ay po yung profile picture ko at pakichat lang ako. Ako mismo ang magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin ang inyong problema sa pag-ibig, ka-inspired. Maraming maraming salamat mga inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!